Yon, alright. Bibiyahe naman tayo pauwi, mga idol. Ang oras natin ay ano na, 3:30 ng madaling araw. Uwian na to. <laughs> Kahapon pa kami rito sa may Bulacan. Alright, uwi tayo. Mag-video ako sa daanan kasi maganda mag-video pag gabi, madilim. Okay, shout out dyan kay John John Cirilo de la Cruz, kay Marky Barbie yan, shout out idol. Salamat sa inyong lagi pag follow sa aking video. Shout out sa lahat, kay Kelly PB from Hong Kong, shout out. Kay Jabelino, shout out from Hong Kong. Kay Tibelma USA, mega love shout out. Kay Nikki Harrison, mega love shout out. Mega love shout out. Ingat palagi dyan. Kay Fernando Banonong, shout out from Saudi. Kay Disdin, shout out. Kay Kari Mendoza from Samar, shout out. At kay mga Igsoon, shout out. Noli Ramos, shout out. Kay Bicolano Magayon, shout out idol. Biyahe kami ngayon, pauwi na. Uwian na. <laughs> Tapos na yung ano namin dito kahapon. <laughs> Banding-banding. <laughs> Okay, yung kay ano pala, kay Irene Cerelo, yan, shout out idol. Kay yun na yun, basta yun na yun. Shout out sa lahat ng mga followers ko dyan, ha. Bye-bye. Ano, sana mapanood nyo to hanggang sa huli. Alright, okay. Let's go na tayo mga idol.
Hello! Ayan, uwi na mga idol. <laughs> Good morning, good morning sa inyong lahat. Okay, uwi na kami. Ito, magang-maga. Alas 4 ng madaling araw mga idol. Alright. Shout out sa inyong lahat dyan mga idol. Dahan-dahan bigla lang tayo. <laughs> At maaga pa naman. Maganda magbiyahe ngayon kaya hindi mainit. Yorn, yorn. Nandito tayo sa may Bulacan mga idol. Ito, Bulacan pa rin to dito. Check natin gasolina natin. Alright, full tank pa. Okay pa. Wala pang bawas yung bar.
Ang daan natin ngayon mga idol ay dito tayo sa may subdivision, may Sita Roma. Yan, maganda doon dumaan. At ayaw ko mag MacArthur kasi ang daan doon ay malalim yung mga lubak. Baka ma-shoot tayo doon sa mga lubak na malalim. Dito sa may subdivision ay walang lubak na malalaki, maliliit lang. Shower bell. Doon, papasok dyan, tower bell ng mga idol. No? Nag-alarm na. Watch out everyone!